Hi guys, gadali-dali kog ligo kay nagsige kog pangatsing karang katuwas ang ilong. Ara na mga buga, mga duha naman siguro ka buwan nag kanang katubang hapin dani sa sopa. Hindi pag human na panguha, pag human nagpamunlot, way undang ang atsing. Ga, gilak agang ilong tungod sa abog. Dali ra man dyan may masidlag abog kay kuan man open pa man ni among bahay. Pa may kuba, daghan pang mga kalutsanan. <laughs> Nja, kuan mo nang agabog dali ra kadyo makasud. Na nabintahan na kay ugwa pa ko maligo, wa di undang magsige jud ko pangusig. Ginoo ko. Pag human nagligo, oh, nabintaha jud. Ama guys. Gilabhan sa nahag kay murag abog na lagi kadyo. Ang gipatuzukan dato sa washing machine nga kuan mahiwaga. <clears throat> Hoy! Da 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 da. Hup lagi diha, nabali na hinuon. Ang manok ba ning hope daris kuan kamunggay. Nabali. Manguha kog sili guys. Kani nga ni ba pang kanang sili nga espada. Butang na ho sa inunon, magunon ko karon para panihapon. Uy. Un-un isda ba? Ani na. Mao man ni sili nga espada pang kuan ni. Pang sagol og inunon. Tagsaray bunga. Kanira do kabuok. Sa zuwas wakwak eh. Kuan ka nang mag <laughs> manguha sa kuskanding una sa ko magluto. Mag un-un ko og isda. Panghipuson sa nakakanding. Kay kuan ka nang hapon na lagi wakwak tingog. Alas singko pa gani. Uy! Wak langgam bitaw guys. <laughs> Ah, nga na ba kanang padung na bitaw mo alas sais. Alas singko pa muningog na na sila. Hipos ko kanding. Kay gabi pa dito sila kay si Zay Zay mo diretso man tog training. Nagdaan naman tog sapatos nga pang training. Kay si C J pod na klase alas sais. Magabian na dito sila. Sabami! Dari na uli na nalaging tingog. Ali na. Asa pa man kapadung. Wagi hapon tong kuan. Tara nga. Tung ninggaba mugabas ba? Wa diha. Dara. Aglaki may giuna naghipos kay grabe ka azo kuan. Grabe ka azo ka kusgan. Manungag.
Ano lagi? Ah! Kumarong lang gama uy. What? Ano? Duha ka buok. Ay, kinukapit ako na slide. Mao ni si Zag. Ay! Arang busugag tizan. Sugod na po ni sa gara-gara. Asa man ka didto uli si mong agianan. Dagan. Dagan. Dagan kay hapon na ningog nagmanga to na. Agay agay. Busog ka ato sila. Kay dito man gibutang sa kuan, bagag sagbot. Diretso na, bye. Diretso na. So dara guys, tanga na og kuan kanang suka, lamas, nanundog ko sa kang nanay nga style ba. Nga naman ko kananay. Mag, magtunaw siya sa una og suka, asin, lamas, ninja, sa ibutang ang isda. Ano? Si nanay magunon kay butangan man ni tubig. Sa pakarbit. Butangan nato sa sili nga gikan sa atong garden, nakabunga na jud.
Kabunga na dai.
Mao ni ang gikuha. Tangan po nato kuan guys. Tawo nga nasaut. Wa naman ko'y taong lain guys kay kuan na. Kanang nangatiguang na. Dawa ni bunga klaro gagmay na lang mga bunga. Pila na nang ibuok-buok sa taginunon. Ganyan. Ngit-ngit nagkalibutan. Kanang itakang. Tilabi ko nang ahong tinimpla nga inunon papa.
Wa pa mo maki ano.
Okay na ba? Sakto bag timpla pasar ba?
No. Hang, kumbate ni.
Ha? Hang ka, Jo?
Sakto ra.
Ikaw resuda na.
Hmm.
Basaan na, oh. Gikan ko ni Ate og Santos nga Rosario sa Kapilya. Hanza. Pagpanggawas, paghumaning, bundak pag-uwan. Ang gizaging ag gikas kapilya dong uli nga ri. Basa gihapon ko. Huh. Grabe uwan kalit maraman. Pagpadung na ho, okay pa to.
Hi guys. Matos ako sa kuan, merkado. Maayong buntag di natong tanan, Miyerkules ron tabo sa Maribojoc. Manabo ta. <laughs> Palit ra gud ko didto kanang mga kinahanglanan dari sa bay. Tanatan-aw unsay naa didto. Suri-suri pod kay laay jud kaayo. Unsa matos ako ko'y ligo. <laughs> Adog saba. <laughs> Kamo ra may nakaibaw, oh. Ako ko maligo. Di man ilhan pod. Imbis moadto kog merkado, murag di ko kalakawan ni ron. Kay naa na may manggabasay. Pujo, pujo. Padung na pud mauwan, di ta makapanabuan ni ron. Asa ka na pwede itumba? Ha? Dito? Hindi naman, pwede po dani siguro. Masangit? O asa god makapabor mo?
Hmm, manaw kay pastar mo.
Adyo laman dato sa Mumbai. <laughs> Ha?
Pero og ang baho mo kusog ang baho mo ni.
Ah, mo di timailhan kaning murag na kuan.
Hmm, na. Good. Bugso tag kana ra magbunga.
Lagi ha man tong giingnon to manaka ay pakuha. Wa man gud na masaka kay nay nay lapini gapujo. Kani oh. Asa katong gamay?
Oh.
Ah, katong dito.
Pero ang baho mo gud.
Ay tinuod di ay jud nga matakdan.
Good. Kaya bitay hay gagaw eh, duha ra tulo ka buok nga na tapad ini. Gadaghan man lubiya ka tapok. Eh kung di na dali nimo hurot jud na. Ah, twenty ka buok yung tazag jud. Kay pagkalaos sa katong original nga ni.
Ah.
Takod-takod ano nga laos na. <laughs> Isugda na ko naggikas. Awag dahon.
Mao di ay. So mamatay di jud ni di ay pod.
Matay ni. Abaw ko na laman aron.
Ah, mudo naman mini nanay baring.
Oh. Kariwa re. Pero ka ug mugsagod na gyud naglawas na siya. Ah, takda na.
Ah. Apil di kuno ni kakuan ma. Ingan ang manggabasay. Basta kuno ingani kuno punuan mo suka. Na muduga ba apil ni ka matay. Kani. Diya kana pod, ni suka pod. Kadto sa duha tulo. Upat. Na aksyon kani kalaos. Bantay yum. Yum, bantay. Bantay kay basig mo ana. Kulba. Hala.
Uy! Ay! Dagan! Ginoo ko. Hadlok. Wa na ninguwan na. Di jud ko kalakaw ani jud hinuon ron kani uwan. Ag mga kanang manggabasay kay wa man mosilong. Ay. Kay lubi. Daghan day tinuod day jud ay nang matakdan di ay. Nangatakdan naman ang uban ning suka naman kuno. Suka kanang mamatay na kuno tong uban kay ning suka man. Kuyaw day no, musuka day paning lubi di ay. Karon pa jud ko kay bao nga musuka day ning lubi. Tinuod bitaw kanang ijahang haligi ba gaduga. Like baho. Udto na di na lang mga jud ko manabo. Kay gamat magpanahon. Sabado ra siguro ko ato nas Cortes kay kuanan. Yagaan ako mulakaw. Labad nagahong usa ning uwan kalit. Ano ko ganahi. Happy birthday di ay sa anak ni Ate Norlina karong adlaw. Happy birthday, Imran. Diya salamat pod kaadyo sa gahatag na og kuan advance birthdayhan. Salamat kaadyo Ate Langgeng, Tilangga, Sis Langlang Dasaway. Salamat kaadyo sa inyong gihatag. Karat raman ko kay taga gisudlan akong GCash. Salamat kaadyo ninyo te sa binirthdayhan kanunay na laman gajud kara birthday na medyo kong tagaan mauwaw na jud ko dana. Mauwaw ko pero mo po ko'y plano nga magkuan sana na maghikay sa akong birthday. Musimbar ako. Pasalamat sa Ginoo. Kay kuan pero kato inyong gihatag, ah man to palit ko ka ng maadyohon. Makakaon pud ka ng mga bata ba, mga pagumangkan ni Eric. Ang librehon. Librehon na dadto sa kuan. Sige, sige. Ang librehon dadto sa og kanang kuan, kanang burger katong mga pagumangkan ni Papa Eric. Luoy pod taon tong mga bata. Ah. Wa ko'y plano pod nga magkuan, maghikay lagi kay kuan na. Magpasalamat ra jud ko sa Ginoo nga tagaag maayong panglawas sa kanunay, mao ra man siya importante. Anja salamat kaadyo sa inyong gihatag. Ate Langga, Ate Langgeng, Sis Langlang, salamat. Kanunay naman jud ko ninyo hatagan. <laughs> Salamat jud kaadyo Ginoo nay magbaos. Dadani ra ko pang vlog.
Mo galibog ko wan, di na laman dun siguro ko mulakaw kay bagdag maglangit mahadlok ko ba. Basi simba ko mukilat na pod. Kalaban pa ang uo kay gabi na uwanan lagi ko gabi pag kanang atunas kapilya. Ning sabat ko kuan kanang Santos nga Rosario na ning bunda kaguwan ba jahang gi na ka nagpauwan ko ning uli. Mao ning murag galabad ang uo gisubaw-subawan ko. Ang paminaw kay murag wa ning, ning linog lang wa. Ning linog. Mura lagi ning linog, mura lagi ning uzog sa artong hunahuna basige kabuhi ra ko. <laughs> Mura magag ni uzog ang paminaw wag bay. So mao to guys, daghang salamat. Lamping ug ampo ta sa kanunay.